guys. Hindi ko sabihin kaya kayo na yan. Kaya po yung kapatad ko. Napubal ng problema na kanini. Ano kaya po kayong babagubunga, no? Oo. Diyan nga ako, minukyak ko muna po. Ano po yan, oh. oh. Diyan ko yung babagubunga, nagmuni-muni po. siya po. Ya, oh. kaya po, kaya po, po Nakabal ng pagdahanan na kanini. Yan problema na rogo. O oh, isa ay mapag-isa. Oh, Para sa paning manyaman ng ina. Oh. Yung fresh air. Bisaya pang mag-relax siya. Yeah, right? Ah, problema na yata. Ang ganda rin chinilis na, ha? Oh. Siyang chinilis? Pasanay-sanay na ng hindi? O sige na. Babay na.